Yun, good day mga konstro. Ngayong araw ay magkukulay muna tayo ng tansi. Yan, tansi. Kukulayan natin yan. Kulayan natin yan gamit lang ang fast dry. Yan. Jobos. Siyempre, kailangan una, yan, magpapakulo tayo ng tubig.
Bakit mawawala ang I D?
Then, kapag kumukulo na, ibubuhos natin to.
Ah, ba't hindi ka makakapasok?
Yan, napili ko nga palang kulay ay kulay red para mas visible yung ating tansi.
Naghuhong palahon palahon.
Yan, kulay red na.
Kala ko sabi nagsasabi noon.
Then, hahaluin natin gamit ang mahiwagang kutsilyo.
Yan ang danas.
Then, kapag tunaw na, ito lang. Basic lang. Papakuluan natin yung tansi para kumulay. Hmm. Charan!
Oo, ang bagay ko. Babay dyan, babay.
Yan.
Ang babay?
So, marahil kaya nagtataka kayo, ba't ko kinukulay yung tansi? So, yung tansi niya kinukulayan ay gagamitin namin pang layout sa may mga project para maging visible, hindi siya
Yes! Wow!
Thank you!
mahirap makita or para maging kapansin-pansin. So, yan lang. Ganyan lang. Basic lang pagkukulay ng tansi.
Lalo yung face.
Oh. Papakuluan pa natin hanggang sa maging red na red. Yun. Ganun lang. Basic. Hintayin lang natin yung kumul-, ma-, maluto.